D J. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Kung may kasama sigawan at palakpakan na Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Ayan. Okay, sa mga kids natin, sa mga idol natin, sabay-sabay natin pati ang ating birthday celebrant. Isang malakas na Happy Birthday, Elijah! One, two, three, go! Ayun, Kuya Elijah, maghanap ka ng malakas bumati sa'yo sa mga kids, ha? Okay, sa mga kids natin dyan, isang malakas na Happy Birthday, Elijah! Go! Ayun, may nakita ka na ba, Kuya Elijah? Wala pa rin. Go! May nakita ka na ba? Parang awa mo na. Go!
Happy birthday, Elijah!
Ayun, may nakita ka na? Masayang masaya ka ba? Ayan, sige. One, two, three, go!
Happy birthday, Elijah!
Ayun, may nakita ka na. Ano pangalan? Ano, sino si Caleb? Ay, ang galing mo naman. Ayun, ang galing naman nito. Kaano-ano mo siya? Kaya pala, pinsan mo eh. Ayun, dito ka muna. Harap ka muna. Siyempre, kailangan magpapakilala ka, kuya. Pangalan mo.